Good evening guys. Mayroon na naman tayong napulot. Mayroon tayong napulot. Ano kaya to? Ito guys. Isang pantalon. Pang lalaki ba to o pang babae? Pang lalaki yata to. Ito. Maadis-adis man guys. Adis-adis. Sus, pagkalaki. Ano kayang baywang nito be? Tingnan natin yung baywang. Parang, parang ganda ng tila. Ang baywang. Ano ba yan? Hindi man makita. XL. Hindi makita. Ito, ano naman to? Nakuha natin to sa pisto. Hindi ko na unang electric fan. Ang init. Uy, unsa man ni? Kurtina guys. Pwede pa. Kurtina. Ang ganda guys. Ito ano naman to? Tila. Kurtina uli. Ayun. Ganda guys. Kurtina. Oh, maganda pa. Yun. Ang ganda pa ng kurtina guys. Dalawa. Sir. Yun guys. Maganda pa. Yung kurtina. Uy. Aray, unsa man ni? Ano to? Tabo. Pang design. Ito mayroon pa. Ah, ito medyo luma na. Kurtina. Sa manik klasihan ng kurtina nga kataas ba ng ano? Yeah. Kakaiba to. Tapo na to. Balik sa loob. Uy, luma, luma pa rin. Wala na to. Ito maganda. Yahoo! Ang ganda guys.
Ang ganda. Ah, tingnan ko kung mayroon. Mayroon. May ano na siya guys, yun ah. May tama na. May ano na siya. Pero pag bahay na ano, na simple lang, pwede pa to. Yan o, dalawa. Dalawa. So, pag malaking bintana, hati. Ayos. <laughs> Ay. Ito ang magandang napulot natin ngayon, January. Si Rickman nakapulot ng kortina. Yun o. Yan. Matutuwa si Commander nito. Yun o. Medyo okay pa. Yan guys, yung tila guys. Yung isa lang ang medyo mayroon. Siguro dahil Paris, bumili na lang ng bago. Kaya pinalitan na. Amoy ano? Amoy labado. Labado. Pero ay, yung isa pala yan. Ano na talaga oh. Ay, may putol na yung isa. Ang kurtina kasi partner yun eh. Pwede pa siya ito tahiin. Basta kuan, puti lang yung pangtahi. Ayos guys. Hey. Ayos ang napulot natin. Yung dalawa luma na. Tapos itong isa, ay itong dalawang pares, mas okay pa. Yung iba pantalon, panglalaki. May mga ano sa puwit. Pero tahiin lang to. Ayos na to. You know. Tahiin lang to. Maganda ang tila, ang lambot. Guys, oh. Kaso, porting dako ang baywang. 38 yata to, be. Ilan ang ano ng baywang nito? 36. Ako 34. 32, 34. Uy. 6 naman. 06. Kagwang unsa man ning ay 35. 35 ibig sabihin ano, kasya to sa akin, magano lang sinturon para mano yung baywang, you know. Yay, baywang laki. 30, 35. Ah, may mga ano na pala to, mga tahi, yun ah. Pero ang ganda ng tila guys, ang lambot oh.
Lambot ng tila niya. Yan o, na may kaunting tapak. Pero yung ano niya, pero design naman yata ito eh. Yan o. Design ng pantalon. May butas. Yan ang uso ngayon eh, may butas-butas. Ay, napinturahan. Kaya sumabit. Yan ang napinturahan. Kaya siguro tinapon. Pero dahil na rin sa ano, pag ito nasa puwit, hindi na to design. Yan o. Yan o. May tahi na rin. Dati nang may tahi. Hindi lang marunong magtahi. <laughs> Ay, kwe, oh, di ka kaunti lang ang kanto. Pag tinahi na to, okay na. Yan o, ayun o, may mga dati ng tahi. Pinatahi na niya, pero ito talaga. Oh, pinatahi na rin pala, pero pumigay na talaga yung tila. Ito din isa. Ganon din, mas malaki pa. Mas malala. Uy! Mas malala. Pero ang gaganda ng tila guys. Lambot. Ito may maganda pang ano. Tsaka ang laki ng baywang. Malaking tao to. 35, 38 yata ang ano ito. Yan guys, pasilip sa ano, yung napulot natin ngayong January. May napulot din ako na ano, na tubigan mag. Hanggang dito lang guys, pasilip sa napulot natin ngayong may pangdagdag na naman sa gamit si Commander. Magalit na naman yung anak ko. Si Papa. Puno na yung bahay. Paano hindi nila nababawasan? Sabi ko magbibinta-binta ng ukay-ukay. Yan, ang ganda pa, ang puti pa oh. Thank you for watching guys. Pasilip sa napulot. Ito yung dalawa, medyo luma na talaga to. Ito. Di ko type yung ano niya. Tila. Yun oh. Thank you for watching. Bye bye.